Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Oktubre. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, naitala ito sa four point two percent o katumbas ng higit dalawang milyong katao kumpara sa four point five percent na datos o dalawa punto dalawampu't anim na milyong kataong walang trabaho noong Setyembre. Ang Metro Manila naman ang may pinakamataas na datos ng unemployment rate sa five point four percent habang pinakamababa ang datos sa Davao na may two point nine percent. Maganda ring balita dahil tumaas ang employment rate sa ninety-five point eight percent ngayong Oktubre kumpara sa ninety-five point five percent na datos noong isang taon. Partikular na tumaas ang employment sa sektor ng accommodation at food services, administrative at support service, transportasyon, public administration and defense, maging sa social work. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, nakikita na nila ang pattern na bumababa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho tuwing holiday season dahil sa mga dagdag na economic activities sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.